Hello mga ka-super kasari! Welcome back again sa ating channel, rosejam11. Kape tayo, time check tayo ay 5 p.m. So ako ay nagko-coffee na para ready na tayo sa ating evening duty ng 6 p.m. kasi mag-out na yung ating Super A. So for today's video, marami akong nababasang comments, PMs. Madam, paano ka ba magpresyo ng iyong paninda? Magkano patong mo sa bawat items? Diba? So nag-upload ako sa Reels, sabi ko, nag-share ako ng pinakamadaling technique kung paano mag-mark up ng paninda sa ating tindahan. Sabi ko nga doon, di mo na kailangan gumamit ng calculator. Pag 5 na puhunan, add 1. Pag 10, add 2. 15, add 3. 20, add 4, so on and so on. Pero, case-to-case basis ito kasi nakadepende po sa atin, sa bawat isa sa atin, kung magkano ang ipipresyo natin sa ating mga paninda. Kasi hindi naman lahat pare-parehas na hindi umuupa. Yung iba dyan nagre-rent. So nakadepende. Yung iba malayo sa pamilihan, yung iba nagbabayad pa sa mga nagdi-deliver, o kaya nagta-tricycle. So nakadepende po yan sa bawat isa sa atin. So ako naman, ang sinishare ko lang sa inyo is yung aking pricing sa aking Rosejam Mini Mart. At sabi ko nga, may store, may rules. So ako dito sa aking tindahan sa ngayon, nilalaro-laro ko na lang yung pagpa-pricing ng aking mga items. So nakadepende kung ito ba ay mabilis. So kung itong items na ito napakabilis, talagang everyday hindi pwedeng hindi ito mabili. So pwede ko yung murahan, di ba? Halimbawa yung si Milo, example si Milo. Magkano ba sa inyo si Milo? Alam ko sa iba, nasa 12 na yan. Pero sa Rosejam Mini Mart, nasa 10 pesos pa rin ang bentahan ko. Ang puhunan dyan, nasa 9 pesos na. So meron lang akong piso. Kasi nga, mabilis naman siya. Kasi, sabi ko nga, di ba, nandito na ako sa point na nilalaro-laro ko na kung ano ba yung kailangan ko mahalan, ano ba yung kailangan ko mura, mga ganon. Pero kung gusto nyo talaga <laughs> malaman kung paano mag-pricing ng paninda, siguro nandun lang tayo na yung sinusunod natin sa tindahan, sa sari-sari store na pag mga basic items, mga fast moving, nandun lang sa 10%. Pero may mga iba na disagree sila kasi nga kung 10% lang ang ipapatong mo sa 10 pesos, di ba? Dos lang yon. Ay, piso lang yon. Pag 20%, dos. So, kung sa 10%, parang maliit. Oo. Kung nagrerenta sila, kung may nagbabayaran ba silang mga tao, mga sasakyan, mga ganun, malayo sa pamilihan, <laughs> nagpapambot pa, di ba? So, nakadepende nga yan sa'yo. So, ikaw, negosyante, aaralin mo nga yung business mo kung magkano ipapatong mo. Siyempre, magkakalkyo-kalkyo ka dyan. So, ito yung expenses ko sa pamimili ko, ito yung bayad ko sa tauhan ko, ito yung bayad ko sa renta ko. So, dun yung tinutubo mo, worth it ba kung magdadagdag ka lang ng piso, dos, mga ganon.
Pero nakadepende din yan kung talaga kung maraming bumibili din sa tindahan mo. Kasi kung marami man ang bumibili sa'yo, kahit kunti lang yung ipapatong mo sa paninda mo, sasambot pa din yan eh. Makukuha pa rin yan yung mga expenses mo sa store mo. So, ano nga ba? <laughs> Magkano nga ba, madam? Oo. So, ako, i-share ko yung sa akin. No? So, sa mga basic items nga, naglalaro lang yan dyan sa 10 to 15%. Mostly 10% lang yan. So, nagti 20% lang talaga ako pag mga higher amount na. Halimbawa, alak, 100 plus yung puhunan. So, automatic 20% yan. Pero, may mga ano, kasi pag higher amount, pag nag-add ka ng 20%, syempre lalaki din, di ba? Halimbawa yung 120 ang puhunan, magpa-plus ka ng 20%, so magiging 144. So, pwede ka mag-adjust, so 140 na lang, mga ganon. Kaya sabi ko sa inyo, ngayon, nilalaro-laro ko na lang kung paano ko ma-mark upan yung mga paninda ko. <laughs> Kasi nga, alam na natin yan, no? O, ito, kaya to, pwede kong ibenta sa ganitong price. Or, itong ano na ito, nabibili naman kung ito pa rin ang price ko. O di, stay tayo sa ganon. Okay. Ang binigay ko ngang idea yung 1 to 20 pesos. So, may nagtanong sa akin, "Madam, paano naman pag 30 up naman ang puhunan, magkano ang markup mo?" So, ako dito sa Rosejam Mini Mart, pag 30 plus ng puhunan to 50. Kasi pwede kang 25, mag-add ka ng 5. 30, mag-add ka ng 6. 35, 7. So on and so on lang. Dagdag ka lang ng dagdag ng piso. Pero ako kasi dito sa Rosejam Mini Mart, pag ang puhunan ay 30 to 50 na, plus 5 automatic na agad ako dyan. Para sa akin, yung 5 na tubo sa 30 to 50 na puhunan, okay na ako dun. No? Kasi ako naman, hindi naman ako nagrerenta, may binabayaran tayong tao. Pero andito naman ako sa sarili naming pwesto. So parang ano ko na yon, parang doon ko na inaano na hindi naman ako nagre-rent. Pero kung ikaw nagre-rent talaga, mag-kalkyu-kalkyu ka talaga kung ano ba ang tamang pag-mark up mo sa iyong paninda. So, ikaw lang yung nakakaalam niyan kasi ikaw naman yung nakakaalam kung magkano ang renta mo, magkano ang bayad mo sa tao, magkano pinapamasahe mo, mga ganon. So, dito naman, pag 50 up, halimbawa, 50 na, 60 to 70. So, ako dyan, nilalaro-laro ko na naman yan. Halimbawa, ito, okay na ako dito sa plus 6, plus 8, mga ganon. Kasi minsan ako, pag nag-plus ako, halimbawa, 60 plus 10%, 66 na. So, parang slow moving naman to, parang 6 pesos. Pwede mong gawing, pag nilagay mo naman 60 plus 20%, 72, ay ang mahal naman, 'di ba? So, doon ka magpasok ka dun sa 15%. Pasok ka sa 15%, 60 plus 15%, o 69. So, pwede mo yang gawin 70, ganun, 'di ba? Plus 10. Pero minsan nag-a-adjust naman ako niyan. Halimbawa, okay na ako sa 8 pesos na tubo. Kasi ito naman, halimbawa yung mga dilata malalaki, yung mga mega sardines na malalaki, ang puhunan niyan mga 60 plus, iba 50 plus. So okay na ako diyan, may tubo na ako na 8 pesos kasi hindi naman yan ganun ka talagang araw-araw, mga ganun. Pero yung may mga items din ako na talagang binibigay ko lang siya na dos lang. Mga kape ko, talagang piso dos lang yan. Mga noodles ko, magkano na ang puhunan ngayon ng mga instant noodles? Parang 8 point something, round off natin sa 9, pero sa akin 10 lang. Sa iba, mayroon na yan 11, may 12, pero sa akin 10. Kasi ako kasi, bilang negosyante, nilalaro-laro ko nga na ito, stay lang ako sa ganitong presyo. Itong items na to, kailangan mahal to kasi malaki na yung puhunan nito, 100 above na. So, pag 100 above, kailangan 20 pesos na ako dyan pag hindi naman ganun ka-push, diba? Pero pag may mga halimbawa kape naman na abot na ng 100 plus or mga Bear Brand, mga ganon, na alam ko nagmo-move naman. So, okay na ako dyan plus 10 or 15, mga ganon. Oo. Hindi, <laughs> pero pag alak naman, no, kailangan talaga tumubo ako dyan ng mga 20 to 30 pesos kasi alak na yan eh. Diyan tayo nagbabayad ng ating mga license. Oo. So, yung mayroon namang nag-PM sa akin na sabi niya, hindi daw siya nagrerenta, maraming bumibili sa kanya, parang ang patong niya nasa 20%, ganyan. Parang 20 to 30%, ganyan. Parang nakakonsensya ba siya? Nagtanong siya sa akin kung magkano daw yung dapat niyang itubo. <laughs> Sabi ko nga, isip ko, laki tubo 30%. Pag 30% kasi, ang laki na yan. Pwede ka mag 30% kung sa mga lower amount lang ng paninda. Pero pag 30% mo yung malalaking amount na ng paninda, ang laki na ng tubo mo. Possible na hindi mabebenta yung items. May stock lang dyan, abutin lang yan ng expiration. So, sa mga higher amount talaga ako, okay na ako. May tubo akong 8 to 10 pesos. Kasi, importante dyan, maibenta eh. Kasi, mamahalan siya, siyempre, maano lang yung presyo. Sa grocery na nga lang tayo, no? So, doon tayo mag-focus sa mga basic items na kahit mura lang yan. Alam natin na everyday bibili, papasok at papasok yung kita natin. Okay? So, again, kayo pa rin ang nakakaalam kung magkano ba ang dapat yung i-mark up. So, ako, guide lang ako. Sabi ko nga, 10 to 20%, yan, nagba-bracket yan eh. 10 to 20%. O kung talagang fast moving, 10%. Slow moving, 20%. Kung gusto mo mag-adjust, pumasok ka sa 15%. Kung depende na lang din kung nasa gitna ka ng <laughs> karagatan or kabundukan, <laughs> o di gawin mong 30% to 40% kasi nagka-cargo ka pa, di ba? <laughs> Mga ganon, no? So, it depends pa rin sa situation natin, mga negosyante. Okay, Diki? Okay, so yun lang. Thank you for watching.